Hello guys, good evening. Good evening sa inyong lahat dyan. Share ko lang yung experience ko guys dito sa amo ko guys. <laughs> Ako pala si Alice Caingcoy. Mag 12 years na dito sa Kuwait. Alam nyo guys, sabihin ko lang sa inyo yung experience ko dito sa amo ko. Grabe guys. Ang bait talaga ng amo ko guys. Kaya sabi nila sa Middle East, ano, ganyan yung mga amo. Minsan pag ano, nila-lock yung mga ref nila, yung mga ganyan, yung cabinet, di ka pwedeng kumuha ng pagkain kung hindi sila magsabi. Pero sa akin, sabi kasi ng mga amo ko, kain ka anong gusto mo. <laughs> Mahiya naman ako. Magalit nga sila pag hindi ako kumakain ng ano, ng prutas. Minsan nga, tinatapon ng mga nasira na kasi yung amo kong lalaki kasi magbili. Dami. Eh, mahiya akong kumain. Eh, saka nagagalit kasi bakit daw hindi ako kumakain ng ano, mga prutas. Din ngayon, sa ako lang mag-isa dito kasi nagbakasyon sila sa Turkey. Ano guys, alam niyo ba, iniwanan na, binigyan ako ng 20 KD para iwan daw nila, baka daw may bibilhin ako, yung ganyan. Mag-order ako ng pagkain. <laughs> Hindi naman ako nag-order kasi ano ako, hindi ako lumalabas, lumalabas na ako pag magtapon ng basura. At saka, <clears throat> sabi pa nila, magluto daw ako anong gusto ko, yung mga ganyan. At saka pag wala na akong trabaho, manood ng TV doon sa kwarto ng mama niya. Mahiya ako. Alam mo, 12 years na ako sa kanila pero mahiya pa rin ako guys. See, sabi nila magluto ako ng kahit ano. Pero ano pa rin yung kinain ko. Kanin at saka Indomie. <laughs> Kasi mahiya ako. Baka sabihin nag-abuso ako na wala sila. Nagluto ako palagi. Isang beses lang ako nagluto ng manok. <laughs> Kasi mahiya ako. Luto ako ng ano, ng manok at saka nagkuha din ako ng tuna. Yung isang araw, ano, inorderan ako ng amo ko ng sandwich. Talaga mabait amo ko. Kaya swerte yung mga guys kung halimbawa mag-for good na ako. Kung sino yung mga ano dito, kapalit ko. Swerte kasi mapagbigay sila, hindi lang sa gamit, hanggang sa pera. Ano naman sila, strict, ganyan ang mga ugali ng mga Arabo, pero mabait yung amo ko. Mabait. Ano na lang, tiisin nyo na lang yung mga malaking boses, ganun talaga sila dito.
Kaya guys, kain tayo. Minsan pag magbakasyon sila, sama ako. Ngayon lang hindi kasi madali lang sila eh. Ano lang, 2 linggo. Dati kasi isang buwan kami doon. Isang buwan mahigit. Tsaka malaki na yung mga bata. Pwede na. Walang katulong. <laughs> 5 years old na yung ano eh, yung maliit. 8 years old na yung lalaki, yung malaki na. Kaya dito lang ako. Pero mahiya ako, mahiya akong kumain, mahiya akong <laughs> parang nandito pa rin sila, nahiya akong kumain. Guys, ito lang yung masishare ko. Sana lahat ng ngayon kasi nag-open na yung Pilipinas at saka Kuwait. Sana nagbago na yung mga amo dito. At pareho sa mga amo kong hindi ba ano sa pagkain. Guys, thank you for watching and God bless. Bye bye.